Kaisan, manggugulay po muna kami ni pinsan po.
Yan, pangkonsumo po.
Oo, pangkonsumo po. Dadalhin po sa bahay. Pang umagahan po namin at pang almusal.
Ano ba yung ganun ito? Ano ito?
Ay, baka yun ipunggos.
Hindi, ano kaya ganyan? Hindi ba yun yung kalmag?
Yan na nga, kalmag, nailaw yan sa gabi.
Ha? Nailaw sa gabi, ano?
Oo, kalmag.
Ini iniipon pa.
Oo.
Kuwari yung pagkadami ng manggulay ngayon, hindi bumaha ah.
Oo. Kami po yung manggugulay eh, ano. Dito lang kami sa gubat-gubat po. Kukuha po ng maaari po.
Pako, baka pagkakapal din sa gilid.
Oo.
At gawa ng bumaha. Ito nga ba din ang lusong? Hindi lang ano.
Diyan ah. Sino nga ba utoy ang pinsanin natin akala na sa ibang bansa ay Palawan laang pala.
Ah, di si Kuya, Kuya Elio.
Ate Wilyo.
Oo. Sabi daw, abay, sa ibang bansa pala may nagbabalot din. Ah, eh. Sabi daw, ay, <laughs> may kalabaw din pala dito.
Yung pala eh. Yung pala ay Palawan laang.
Pala daw nasa Palawan.
Yung hirap din nga, ano, yung hirap din nga yan, ano. Kumbaga tayo nga dati nakatira sa bundok ay ano.
Ay, wala. Buong, buong pagkakaakala yun na. Ano.
Buti tayo ay ano. Kumbaga kahit pa paano marunong-runong na ano.
Kahit pa paano na, oo, naiintindihan na, ano.
Na, nagiging sibilisado.
Ay, di, oh, magdadang.
Ay utoy, nakakita na akong gulayin. Yun. Utoy.
Alin yun?
Yan.
Ano ba yun?
Talbos ng ano, pwede na gagatan. Bibili lang akong tulingan.
Nasaan ba?
Yun. Talbos ng ano utoy ah. Niyog-niyugan.
Lubi-lubi ba? Ah, siya nga, gaganda, oh.
Lubi-lubi. Yan.
Kita mo ba?
Oo.
Yan, oh. Ay, pagkaganda, pagkakamura pa na rin.
Yan yung kantang nasa lu lubi, lubi. Yan ba yun?
Ay, baka.
Ano kaya?
Ano nga bang kanta ngayon simula na?
Lubi, lubi.
Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hunyo, Agosto, Ber, October, November, teka.
Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre. Utoy, hutukan mo lang, huwag matagain. December.
Lubi, lubi.
Yan na nga ba yun? Ah, ito na po ba yung nasa kantang lubi-lubi?
Ay, hindi ko rin nga alam, ha. Hoy, pero kain sa inyo nakita ko naman. Yung malalaki ba ganito, hindi, hindi kayang hutukin. Totoo ka, gin ginagandar lang, tamo. Ano, nawala na.
Ay, hindi kaya. Nandun pa rin.
<laughs> Ay, ano ko, inuuga lang ng ano.
Eh daw. Sige daw, eh daw.
Ay, siya nga ano.
Yun, oo. <laughs> Oo nga, ayun, yun.
Oh, legit pala yun.
Kuha ko kay Sad.
Saan mo napanood?
Ay, napanood ko rin sa mga taga-ibang ano.
Ah, siya nga ano.
Pag malalaki ba? Ah, lalo na pag malalaki.
Legit.
Oo.
Ito po, oh, may gulay na po kami.
Panalo, pichay bagyo. Ah, pichay bagyo.
Pichay gubat.
Maganda rin. Oh.
Ayan.
Lubi-lubi pala.
Ito pala yun.
Tagalog ay sa atin ay nibniyugan na, ano.
Oo.
Oh. Laing, kinsa kayo no?
Lain. Sige, dala na rin yan. Dalahan ha.
Huwag daw kakanta.
Bakit pag may lain?
Oo.
Sino may sabi?
Abay, minana na ah. Pamahiin.
Hmm.
Hoy, abay pala daw magkakanta. Taga ibang nangungu- nakikikuha daw pala sa iba.
Ah, dahil dinugas.
Baka daw madinig. Ay, di ba't ganun ang pamahiin, ano?
Oo.
Di ba't kayo dalawang daghan din ah. Huwag kayo kakanta pag nangunguhan laing. Sa ba't kaya? Ay, may nagkwento naman sa akin.
Abay.
Hayo, yun daw naman pala, ay, aba. Huwag kakanta at baka makita ng may-ari. Kaya pala doon nalulusad, ano? Din eh, sa ano? Sa dumak...
Oy, lagi na. Toy.
Oh. Pala huwag kakanta.
Oo.
Nakati daw. Tuto ko ano.
Ay, baka may kurikong.
Nakati. Sabi naman sa sa gilid dumaka, ano?
Oo.
Yun, sa gilid. Dami, oh. Yan, kaysa kita mo ba? Yan, hindi na maghihirap.
Yari na, oh.
Panalo yan.
Panalo.
Hmm. Yan, laki pala ng bagnas ng...
Pakadami papaya. Kamo, ito, yun.
Oo nga. Malayo ay, malayo ang travel, kaya hindi ano.
Oh. Basa ang dalawa kong biring ay.
Basa ay, ano.
Nakatago na sa garahe ay. Basa, ang laki po ng tubig.
Diba? Ito daw nung una ay talagang ano, yung mga patukan niya lubog.
Oo. Nung araw.
Hanggang doble daw nito, doble.
Ang laki.
Yan.
Otoy, wala tayong dadaanan. Di yan talagang daan. Toy.
Lubugan na naman.
Baw, ay, ang lakas po ng agos. Dito tayo sa pepay tabi.
Mahirap din eh. Ang mahirap, apakalalim pala na rin kayo.
Malalim yan. Din eh.
Aba.
Palusan yan ay.
Dito po. Kaya ba yan bumagtas?
Kaya, diyan, diyan sa pagilid, diyan sa gilid.
Parte malalim man ay. Mababa.
Aba.
Malalim nga dyan, tatabi dyan.
Okay. Huwag ka nang babalagbag, malakas.
Pagkalinis sa pagkalinis sa tubig ay ano.
Oo.
Ari pala nung bumaha. Hanggang gana rin. Dito yung bagnas na.
Lam lampas pa. Kahapon.
Dito yung bagnas ano.
Oo.
Wala ka pala yun.
Hindi pa sa ano. Ari kaysa ng huling buhay ng pako.
Ginagamit yan sa ano ah.
Oh, sa patay ano.
Sa patay at saka graduation.
Siya nga.
Wala na, may gumagamit pa ba?
Hindi ko rin nga alam ah. Plastic na iba ay.
Plastic na ano.
Ari nga ba yung pa pakumbuhaya ano?
Yan na nga.
Ay, meron pa lang isa yung parang mabalahibo. Ano?
Pa pakong ano, balbon.
Oo nga, yung mabalahibo. Para bang ari yung talon na, ba't parang nalagaslas na?
Ay, wari ko nga. Ay, siya nga ano.
Kaso sulsog natin ano. Ari na nga ba yun?
Oh, wari ko yan ah.
Ba't patasukal naman para din?
Oo, nalagaslas na ah.
Hindi na tayo sa paparin. Nadagumok na ano.
Oo.
Hmm. Ay, ari na nga kalase.
Ha?
Ari na kalase.
Oo.
Oh. Nadagumok.
Yan daw ay may tubig na napakalaki sa ilalim.
Oo ah.
Bukal.
Yan ay pag malinaw yung, ah, pag labo yung itaas, pagdating sa baba, malinaw na.
May bukal nga yung malaki.
Oo, may bukal. Na-atras, na-backstep. Ah, ang lakas para ngayon ng yanig, ano?
Oo.
Oh.
Ha?
Laki ng tubig.
Oo. Yan mga kaisan, puro orchids po.
Pagkakapal, ano?
Kakapal ng orchids. Yan, nasulputan na namin po rin ni Utoy. Utoy.
Yan, nariyan na po pala kami sa tanaw.
Utoy, yan. Pampaswerte sa negosyo.
Arin ka na rin.
Pagaypay. Yan, bawal kuhanin.
Oo nga, naali ako.
Mga pampaswerte po sa negosyo.
Pagkalakas ang pressure, ano?
Oo. Pa pagaypay kung tawagin. Kinukuha po yan ng mga mag-aanting.
Yung ganyan, pagkakal.
Oo, kinukuha ng mag-aanting.
Oo. Pagkalakas tayo.
Lakas ng hangin.
Wala nung ba yun, ano?
Oo.
Ito ko gano'n kalalim yung part na yun.
Malalim yan.
Ah, uh, bubugdok, ano?
Oo.
Otoy, may nakita akong laking ano. Pangalan mo?
Lubi-lubi.
Lubi-lubi. Parang kayo malalim, are.
<laughs> Testingin mo. Ano nga kaya?
Ano kaya? Ano wari ko? Malakas pati ang agos.
Sukat mo na. Ah, pagkaganda naman palayo.
Malakan ba?
Ay, laki. Ay, malalim ko ito eh.
Malakas pati ng agos.
Aba.
Oo.
Ano?
Ayaw,
Kaya. Nadadala. <laughs> Kaya ba?
Huwag kang lumubog, pagkalalim.
Malalim.
Are, oh, go.
Kaya ka na ugog. Bitinan mo. Iisa pala rin pwede.
Ano?
Iisa. Baka kayo madala. Ba? Aba, baka saan? Ah. Yan na nga. Hindi naman na. Ano kayo saan? Nabatak. Para ka nakikipagbuno na yun sa ano.
Ah, panalo!
Yan, ang ganda naman ano.
Woo!
Sa, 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 sariwa-sariwa.
Ganda ko, Toy. May ulam na tayo. Toy. May ulam na!
Naay po, ah, ganda na rin. Gata.
Nabatok utoy. May bayawak utoy atang malaki. Oh. Kaya naman na po, are.
Yari na rin akin. Isang kamas ng mitig, ano.
Iya. May pang-ulam na. Iya.
Kaunting gala lang ay ano.
Oo.
Pagkadaan pa na rin kainsan, oh.
Dami pa ah.
Sayang naman na, ano, paglalampas, ano.
Naay po, papaya oh. Kaya saan ba sa papaya?
Papaya.
Oo.
Papaya ata.
Tinula.
Oh. Papaya po. Ah, kaisan. Papayang Tagalog po.
Ano ka kaigil sa papaya?
Ah, matamis-tamis po ito.
Quality yan.
English sa papaya.
Hmm.
Papaya din ata.
<laughs> Bahala na, ano?
Mm. Hmm. Baka tamis po, ah, ah.
Panalo, oh.
Mm-mm.
Quality area, oh.
Toy.
Ganar lang kayo sana, oh.
Mm-mm.
Pagtatanim, ah, kahit nakatalikod na.
Mm.
<laughs> Lalo, kakain, oh.
Mm-mm.
Ah, talagang. Kaya sa makadalawa ka nito, hindi ka na, ano,
Ah, ah. Dahil ka pa nagtanghalian.
hindi ka na iiri.
Mm.
Pag upo mo, mm.
Yari na.
<laughs>
Mm-mm.
Ang dami, ay, mm.
Mm-mm.
Mm.
Dakis po, aba.
Pagkatamis, ay ano. Ito sa may may.
Alam, kaya ito yung ganito ang ano ko. Di ba dati ako yung O F W?
Mm.
Ang dating mga kinakain namin, puro frozen.
Ay, sa bagay pa.
Kaya ako'y nagbabawi ngayon.
Nagbabawi.
Ito mga kinakain ko, puro gulay. Kumain man ako ng yung masasarap, napakadalang. Pero kalimitan mga ganito.
Oh, siya nga.
Kumbaga, ano ba, ito, ito, ano ito, organic na ito eh.
Saka pati si libre ah.
Hmm.
Siya nga. Yun nga ang sabi ko sa iyo.
At makikita, ma, pag napapansin mo ako, parang ako'y anong ano. O, anong ginu-, kung ano na ginugulay mo na naman dyan. Eh, nagbabawi ako ng katawan ba?
Siya nga, pwede. Healthy diet.
Hmm?
Medyo anong, medyo payat ba or anong sa tingin mo?
Sakto lang.
<laughs> Yun ang tingin, ay, yung bulsa ko kaya sa tingin mo, anong, yung aking, ay, dinadayet ko yung bulsa ay.
Ha.
<laughs> Wala si Kainsan. Joke lang yun.
Sakto lang. Sakto.
<laughs> Sakto lang ang katawan.
Hmm, walang labis, walang kulang.
<laughs> Dinadayet ko gamit sa aking bulsa ay.
Diet din.
<laughs> Joke lang yun, baka sa ba't yun ano. Atin-atin na lang yung Kainsan.
Oh, ano po?
Dinadayet din ba yung ganun?
Hmm.
Di pa ano?
Ang papaya utoy. Talbog.
Pagkakapal ano.
Oo, dito po kami kinakabis pre na ano po.
Yan.
Ba't di mo ito pinuputi are? Hindi mo magawa, malayo.
Malayo. Yan, pwedeng pag panggamit eh.
Kung sino mapadaan.
Oo, pwede na yan, pag panggamit.
Di na po kami kinakabis pre na, kay kabis pre na po kami.
Pwede na eh, layo, may spot lang ako dito.
Ano yun?
Talbos ng silang, kapal oh.
Ay, siya nga ano. Ayan po. Yan. Papaya. Sabi ko nga kay kabis pre na anuhin po niya, ikarga. Pagkakadami sa area ng ari. O to, area number ano ba are?
Kasama ito ng number four, ah. Siya nga.
Area number four mo. Di kahangga ko pala, kahangga ko pala ikaw, area number three ako sa taas.
Ay, siya nga pala, ano. Gawa na to, ang iniisip ko rin, nung minsan tayo nagsusog ng tubig.
Kahangga tayo. Oo.
Ay, ari number three namin, ah. Oo nga, number three, ah.
Ari ay number, number three din ari. one, two, number three din ari.
Oo, di tama pala. Number four ari din sa kabila, baba.
Oo, four.
Naya, kainsan, oh, dali ka.
Ay, ayos yan, talbos ng sili.
Pampagana daw ito kainsan, eh. Hindi mo ba alam?
Ito ilalagay ko sa ano.
Sa itlog naman bukas na maga.
Oo.
Kinda nanay din.
Ari, ayan, sarap na rin.
Dala mo din nanay mo.
Oo. Hindi, yung itlog ko naman ang inilalagay ko. Ah, inilalagay ko itlog ko.
Itlog mo ba? It
<laughs> Mali, mali ata ang grammar, ano.
Mahampok.
Yung itlog ko, ay in, inilalagay ko sa ano, sa noodles.
Itlog ko bang? Ah, binibili mong itlog baka.
<laughs> Ayun ba yun?
Iba yun.
Ay, ari, damay-damay na. Kinda nanay, may si kinda ate Ami, ah. Yung mga gulay, pagkadami dun.
Oo, oh, ari po.
Minsan sila nababa. Yeah, ay talagang. Yun nga ang sabi ko lagi kay Insan.
Oo.
Lahat ng bumaba doon, may sasabit na gulay.
Siya nga.
Ay, mga talbos ng
Okay, dinadamihan ko na rin para damay na.
kamote. Doon naman sa akin sa kubo, ay hindi mawala ng, hindi ba, masisiro.
Oo.
At gawa ng, doon ay para talbos.
Ah, ayos na rin. Sarap na rin.
Dagdagi pa. Hmm.
Pagkadaming katatalbos sa mare.
Sa tinula, ano.
Mm. Ba, tinula?
Yeah. Pag nasa kuko, <laughs> tulad din yun.
Pag hindi, tinula. Sa nga, tulad din na, ano.
Pagkadami, ano. Ba ito sa palengke, anong mahal na nito?
Oo.
Pagkalaki ng punong yan ay. Ako taka ba naman sa halaman ka, insan? Ba't yung pag...
Ito, wild din to.
Oh, hindi.
Tumubo lang.
Pag iisa na, pag yung wala bang kasama, ba't yung pagkaganda?
Oo, pero pag
Ato, magtanim ka ng mga singkwenta ka punong ganyan. Ay, palantay-palanta na, sabi ko.
nasama, ano.
Na-attract ba siguro yung mag-aano? Yung maninira, ano kaya?
Oo. Parang nahihilo na ito. Ito, ayos na ito.
<laughs> Ayos na. Bunso, oh, na, ay na, oh. Natalbos na natin.
Pag hindi, ari ibibigay ko kay Kautol.
Hmm.
O kaya po ay kay Kambal. Ang dami ko na po palang, ang dami ko na po palang gulay. Ayan ang tataba naman po na rin. Mm.
Sayang. Minsan nga hindi nakakalampas, ano?
Oo.
Papalampasin mo, sayang.
Pag nga, pag nga ano, manggugulay ka maghapon, ay sako.
Hmm. Ah, di sa ako.
Mm.
Tayo pinili lang natin yung ating ginulay ay.
Tayo ay dito na lumaki ano.
Siya nga.
<laughs> Dati po kami sa bukid, sinaka-best friend po kami, sa bukid kami nakatira lahat. Kaya yung ulam nila, ganito din, relate po ba?
Relate, ano. Uy, ang tawag pakpak ng devil, ano. Hindi kaya masama yun.
Oo. <laughs> Hindi, oh.
<laughs> Pakpak ng angel, ano.
Pakpak ng ano. Di, sabi. Hindi.
Pagkasarap naman ito ay.
Aba, makalimot ano to?
Masa hindi, masarap ito ko yung, yung malapit na maubos.
Oo, yung nagkakapot-kapot na ang gata.
Ano mo? Oo nga, yung hahanapin mo yung bandang huli na, ba't na naman, ano.
Ay, naku po.
Ah, pero dati, pero may mga gulay ding iniiyakan nung una, ano, ah, yan na naman.
Oo.
<laughs> Ay, di ko lang naiisip.
Ay tayo pala napaka-bless ano.
Oo nga.
Siya nga. Dati nung bata ay paiyakan, gusto lagi itlog na isa.
Na, naiyak. Ah, si tatay na may ibang gawa. Lagi nabili nung, uy, iba pang sa maluto.
Ano yun?
Meatloaf.
Oo.
Ah, nabili agad mga sampung peraso, ay ilang kami napasok. <laughs> Apat. Yeah, ay ganon, lagi.
Tigkakaunti ano.
Mm-mm.
Kami na may itlog. Apat.
Lagi yun, ulit-ulit na pati.
O itlog, hahatiin mo yung palalaparan nga ng nipis yung isang itlog. Pag-aapatin.
Talaga.
Yari, lusot.
Ay ganon na, ano.
Tapos ay gulay. Tapos iba't yun eh, pag sa school, eh, ako yung nakatago pagkain dahil yun lang laging maluto namin.
Nahihiya.
Nahihiyat yung mga kaklase ko yung sarap ng ulam. Tanda mo.
Talagang ganon, ano. Oo.
Lagi nakatag.
Kasi nakikihingi, nakikihingi mo siya ng pangulam, pahingi nga ang konti.
Ha? Oo.
Malaki ka insan.
Utoy, pagkalaking tilapia ay siyang galing sa baha. Ah, eh, eh talagang yan ang tilapia.
Awan.
Yan, utoy.
Ano ka, pwede kayang anuhin na natin yan.
Tingnan mo, utoy. Ay, eh, tilapia.
Ang laki.
Saan kaya galing? Ikaw, ikaw. Ay, dyan nagbahay.
Tawang ko.
Matagal na yan.
Babaya na dito. Ay, pagdaan ng hand tractor. Ang laki ano.
Ay, awan, ba't yan eh? Kami po dito sa may kamutihan. Ay, ba't yan may tilapia? Puta mo. Kalasing mata.
Wala ka ba lal...
Kuha mo utoy.
Wala ka ba lalagyan? Ay, di na oh.
Ay, ay, mat ay matagal na.
Ay, gaganot are.
Ay, naano dyan utoy nung baha kahapon.
Gaganot pati oh.
Ay, siya namang may tilapia. Dito na may wala.
Ay, tilapia ang ilog yan.
Ay, ay, ay talagang tilapia yan.
Ay, hindi ka na kain sa maghihirap manisid na rin.
<laughs> Ah, kukuha akong timba.
Ha? Ay, siya nga. Oo.
Jesus Maria Joseph tabi po.
Ito, native ba rin, ano?
Native. Ay, ba't kaya magkakariisa naman galing?
Nadala ng patubig.
Nadala po ng patubig mga kaisan. Kahapon po ay pagkalakas-lakas ng baha.
Ay, baka ito nga nagpaano, ano?
Ay, wala naman dyan palisdaan ay.
Wala.
Eh, eh, nakakapagtaka din.
Kumuha lalagyan, akay isisilo.
Ika lang utoy. Ay, ba't, hindi, maliit. Maliit ang tubig, kaya mo.
Napunit nga, ang bilis.
At mapapagod dyan, ika lang, ika lang.
Eh, eh, pagkabilis-bilis, ah.
Ah. <laughs> Kami po ay ng gulay.
<laughs> Pag ganyan na istangan.
Ni ka-best friend, ayan oh. Nakita namin may tilapia.
Maglalagay pa ng panlahok.
Panlahok na. Gusto mo bang kainin utoy?
Oo.
Ay, ay, isa ka.
Bayain na, may gitna rito ay.
Parang nakakaawa din eh. Ano, ito utoy.
Oo nga, ibig sabihin, dalang na dalang. Bayaan natin, hindi palalimin nila.
Blessing yan. Ba't yun yan? Ito utoy.
Ay, pagka, pagkailap, pagkailap-ilap naman ko na eh.
Ay, kakati yan. Doon natin lalagay sa malaking tubig.
Pagkailap naman ay.
Ito.
Akala mo may matadampot mo ng bigla. Ay, nako.
Hindi ba?
Mm.
Yan. Lagay mo sa malaking tubig. Tara. Sige. Ay, ay.
Pagkalakas nga, ang lakas tumalon. Ay, lilibuhin ko na lang dun.
Ay, ay, sige, sige, ganyan mo. Ah, ah.
Pagkalakas nga, akala mo ba yung bas...
Itong dumaka, ah. Ito ilalaga ni Miko. Pag nakita po ng ating dalawang galing itong dumaka, ah. Matilapia dyan, ay sa labak.
Oo nga, abis ang kanyang lusog yan, ano.
Ay, awan. Pakalaka ng baka kahapon dito.
Baka totoo pala yung ganyang ano din, ano yan, dyan, sa malakas ang lagas mo ilagay ko, Anton eh.
Din eh. Yan, dyan.
Hindi, mo na, ayan dyan.
Din na po. Bahala na po siya dito. Yan. Huhulihin po ni Miko yan diyan. Yan. Yung dalawa po. Tagilid. <laughs>
Ba't nga ay siguro nabugbog din niya ng baha, kaya ganyan, no man.
Oo.
Pagkalakas naman pumigwas ay, oh.
Hayaan mo na.
Paalam sa iyo. Mm, ang laki na ay, ano.
Oo.
Uy, oh, ang laki.
Hahanapin niya bukas ni Miko.
Ay, ba't ari parang ibang tilapia nga ari?
Awan.
Ba't yung parang may tigre-tigre?
Oo.
Bukas. Bukas po.
Eh, ganun din eh.
Ay, ayos na rin. Magsinlaki ah.
Ah, ay, ayos na yan, ayos na dyan na.
Hindi din ah.
Hmm.
Lain, pako. Tapos ay talbos ng sili.
Ay, quality na rin. Ayos na rin sa akin. Yan sili na lang. At madami naman ako dun sa kabila.
Hayaan mo na. Hmm.
Para isang lutuan.
Hmm.
Ay, panalo, panalo. Are.
Tapos ay, ari, utoy.
Pwede rin sa noodles. Sa iyo na lang yan.
Ari. Ayaw mo na rin.
Oo. Hindi man sa ayaw, hindi sa iyo na. At pagkadami naman na rin ay.
Ay, sige.
Marami ka lang pagbibigyan ding ano ay.
Lain, dadagdagan ko na lang po yung lain doon sa may tabing bahay pagkadami.
Pagkadami na na rin. Ayan pala, yung ano ah. Oh.
Pantinula. Ari, iyo to eh.
Yan, ayan.
Dadagdagan ko na din eh.
Yan, dyan na.
Yung papaya, utoy, yung papaya. Yan.
Ayos na ito.
Papaya pa ako dun, damiyo.
May balutan ka pa rin. Aking bibilutin ko na din.
Oo.
Hindi pa uwi na.
Pauwi na po kami. Dito naman po sa kabilang area po. Magagamas naman po kami ng talungan. Diretso ko na ito sa inyo.
Ah, oo, diretso na.
Maraming salamat sa iyo.
Ayan, bali, salamat din, kainsan. At tayo, ang daming gulay na na harvest.
Oo, salamat din ah.
Libreng gulay. Ayun, salamat po sa lahat. Ingat po ang lahat. Happy lang.
Yeah.